Mateo anim, tatlumpu't tatlo. Ngunit pagsikapan muna ninyong hanapin ang kaharian ng Diyos at ang kaniyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay idaragdag sa inyo. Sa dami ng hinahabol natin sa buhay, trabaho, pera, posisyon, tao, oras, approval, minsan nakakalimutan natin ang mas mahalaga. Pero sinabi ni Jesus, unahin mo ang Diyos at ang lahat ng bagay ay susunod. Hindi ito madali, lalo na kung may pangangailangan, lalo na kung may takot, lalo na kung parang hindi sapat ang meron ka. Pero ito ang panalangin natin ngayon. Panginoon, tulungan mo akong hanapin muna ang iyong kaharian. Aminin ko man o hindi, ang dami kong hinahabol. Pangarap, tagumpay, pag-angat, security, pang-unawa ng tao. Minsan, kahit pagmamahal na hindi naman galing sa iyo. Pero sa pagkakataon na to, nais ko pong huminto, manahimik, at muling ipaalala sa sarili ko, ikaw ang unang dapat hanapin. Ikaw ang una kong dapat mahalin. Ikaw ang una kong dapat unahin. At sinabi mo sa Mateo anim at tatlumpu't tatlo, hanapin muna ang iyong kaharian at ang iyong katuwiran, at lahat ng bagay ay idaragdag sa akin. Kaya turuan mo akong maniwala doon, kahit walang kasiguraduhan ng paligid, kahit nag-aalala ako kung saan kukunin ang pambayad, kahit walang katiyakan ng kinabukasan, dahil mas mahalaga ang presensya mo kaysa sa anumang bagay na makukuha ko. Turuan mo akong unahin ka, hindi lang tuwing linggo, hindi lang kapag may problema, kundi araw-araw, sa maliliit at malalaking bagay. Turuan mo akong unahin ka sa mga desisyon ko, na bago ko tanungin ang sarili ko o ibang tao, ikaw muna. Turuan mo akong unahin ka sa oras ko, na bago ko simulan ng trabaho, bago ko buksan ang social media, na ikaw muna ang hanapin ng puso ko. Turuan mo akong unahin ka sa pangarap ko, na bago ko pilitin ang direksyong gusto ko, handa akong isuko kung anong plano mo, at alam kong hindi ka bulaan, Panginoon. Kung sinabi mong idaragdag mo ang lahat ng bagay, naniniwala akong kaya mong ibigay ang lahat sa tamang panahon, sa tamang paraan, at para sa tamang layunin. Kaya't ngayon, inaalay ko sa iyo ang lahat.
Mga plano, pangarap, desisyon, mga pangangailangan, mga tanong, mga Lord, paano na? At pinalitan ko ito ng dasal na, Panginoon, basta Ikaw ang mauna. Ikaw ang mauna sa puso ko. Ikaw ang mauna sa tahanan ko. Ikaw ang mauna sa kinabukasan ko. At habang inuuna ko ang iyong kaharian, palalimin mo rin ang pagkatao ko. Ayusin mo ang ugali ko. Palitan mo ang pananaw ko. Ituwid mo ang layunin ko. At gawin mo akong bahagi ng iyong plano. Espiritu Santo, kapag ako'y nalilihis at nauuna na naman ang sarili, pakitulak mo ako pabalik sa tamang direksyon. Kapag mas nauuna na naman ang mundo, paalalahanan mo ako ng salita niya. At Panginoon, kung may mga bagay na inaasam ko, pero hindi mo ibinibigay, turuan mo akong maghintay. At kung hindi talaga para sa akin, turuan mo akong tanggapin. Dahil kung ikaw ang nauuna, hindi ako mawawala. Sa pangalan ni Jesus, na siyang hari ng iyong kaharian, ito ang panalangin ng puso kong gustong sumunod. Amen. I-type mo lang, Amen, sa comments kung ito rin ang panalangin ng iyong puso.